It's not rice burger bun.
Ayan, napakasarap guys sa rice burger bun guys.
Not burger bun.
Ayan, abangan nyo guys ang aking vlog kung paano ko to ginawa guys.
Cake. It's a thing.
Ayan, so ngayon guys, ay i-enjoy na natin guys ang rice burger bun.
Ano, ano ma? Ano, ano pa? Is is this for the cake?
Ayan, kung bago ka pa lang guys dito sa aking channel, don't forget guys to subscribe para maabangan at masilip ang iba pang mga vlog natin dito.
Papa, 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 ano pa ah? Papa.
Sige, let's go. Yeah. Ha? Sina, sina, sina. Di, let's eat na.
Papa, papa, itarit na para.
So, ngayon guys, ay lagyan na natin ito ng iba pang mga ulam natin dito.
Itarit na.
Ah. So, dito natin ito ilagay sa pinakagitna. Ah, pinakatop. Ayan. Ayan. Oh, di ba?
Ayoko na.
So, napakasarap guys. Ano pa? Diyan sa gitna. O, sa top. Mm. Mm-hmm.
Ah.
Ayan. Let's eat na guys.
Okay. Okay. Hey.
Tira, tira, tira.
Baby.
Okay. At mayroon pang sabaw dito guys. Lagyan natin ng sabaw. Oh.
Oh no.
Ayan, para masarap.
Oh no. Oh.
Wow. Ayan.
What?
Mm. Ayan, para masarap.
Alright. Sina pero, sina pero. Di. Sina, sina. So yummy ang rice burger bun.
Bye-bye, bye-bye. Cut na pa daw. Cut na.
Yan raw, kita nag-pray.
Oh, okay. I'm trying to do.
Oh, sige na, let's pray na.
Butter, butter.
Let us pray para imukbang na natin to. Ayan guys, welcome guys sa mukbang namin guys sa rice burger bun.
Hello.
Rice burger bun.
Papa, Papa,
Okay, let's eat na guys. Ayan, nag-dinner na po ba kayo guys? So, let's eat na. Mag-dinner na tayo.